Hello guys, ayan na nga, welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, yung pamintang buo na hindi pa nadudurog, kaya virgin pa rin. <laughs> So ayan na nga mga ka-virgin. So ayan, welcome back again sa aking YouTube channel. So uh, kumusta po ang lahat guys, mga ka-virgin? So ayan na nga, as you can see guys, nandito ako ma medyo ano yung background ko kasi nandito ako sa likod, naglalaba po kasi ako, ayan. Ayan. <laughs> Naglalaba po ako guys ng mga puti, mga uniform, tsaka ayun, mga puti na ano, mga sinusuot ko, mga sinusuot namin. So ayan na nga guys, so So nandito na naman ako sa inyong harapan guys para syempre magpasalamat. Grabe yung mukha. <laughs> Haggard na haggard ako guys. Pasensya na kayo kasi tingnan nyo naman yung aking uh, buhok. Wala man lang ako kaano-ano. Wala pa akong ligo kasi ngayon. So ayan na, maraming salamat po guys sa inyo. Yung mga bagong subscriber ko. Siguro nadagdagan na siya. Sig uh, nadagdagan na siya ng eighty, eighty plus. Ganun yung subscriber ko. Siguro yung iba talaga doon dahil kay ano, uh, si, galing kay James Burikat. Siyempre yung mga nag, nagko-comment naman dito is karamihan naman talaga is nandun. So marami tayong ano, marami comment sa may mga, syempre may mga bashing, di ba, mga ganun. So hindi naman yan maiwasan, syempre, kumbaga social media tayo, nan, nandyan tayo, nagpo-post tayo ng ating mga uh, ganun, yung mga usapan. Pero syempre hindi natin yan maiwasan na mayroon magsasabi ng mga positive, mayroong negative. So marami naman yung uh, marami yung uh, negative na magko-comment, pero syempre mas marami pa rin yung positive na magko-comment sa inyong video. Ganon guys. So kaya uh, kung ano man yung mga pinagdadaanan ng bawat isa, so laban lang tayo. <laughs> So ayan na guys, maraming uh, yun na nga, paulit-ulit ko sasabihin sa inyo. So maraming salamat po sa aking mga uh, bagong subscriber sa aking YouTube channel at saka yung mga nagko-comment dyan. So maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat. Uh, lalong-lalo na talaga yung mga bagong subscriber ko at saka yung mga pinapanood na yung aking mga vlog, so ang aking mga video. So ayan na nga guys, maraming salamat po sa inyo. So mayroon naman doon mga nagko-comment about sa mga ganun-ganon, yung mga pinost ko sa Tini Japit Burikat. So ayan, may ano, may nag-comment doon sa aking video na, uy, ganun ganun, ano, be, napasubscribe ako sa'yo dahil pinost ka ni, ano, ni, yung ate daw ni Japit guys. So pinost daw ako sa, siguro hindi ko naman yung nakita kasi hindi ko naman siya sinusundan, di ba? So hindi naman siya famous. <laughs> Charot. Charot lang mga ka-virgin. So ayan na nga, sa, may nag-comment doon, be, ganun ganun, napasubscribe ako sa'yo kasi pinost ka ni Di, nakita ko sa kanyang ganyan, nakita ko daw sa ano niya, nag-post siya dahil daw sa'yo, pakialamero daw ako. Uy, be, sinasabi ko lang sa'yo, yung, ikaw, ano, ate ni Japit Burikat, Lahat po tayo pwedeng makialam. Lahat po tayo, kahit mga sikat na mga billion pa yung anong subscriber or YouTube, opinion natin yan na makialam tayo, mag-comment tayo. Kahit sino ka, pwede tayo makialam sa mga hinanakit natin sa buhay. So, yun ang sabi ko lang sa'yo. Tapos, ayan na nga guys, so may chismis din ako sa inyo. Si ano daw, si D, yung Dinaya, yung ate ni Japeth Burikat. So, nag-ano siya, may, siya pa yung may ganang nagpaano, nagpabarangay daw, pinabarangay. Pa-victim nga si Bakla. <laughs> Pa-victim, pa-victim talaga siya, pa-victim, as in pa-victim talaga. Eh, unang-una naman talaga is, yung nag-umpisa talaga dyan na nag-away-away, is siya naman talaga, di ba guys? Di ba mga ka-virgin? Siya naman talaga kasi kung ano-ano mga sinasabi niya sa mga video niya, mga ganun. Kahit naman, kahit yung mga solid supporters talaga nila James, nila Jap, ni ano, ni James Burikat ng Team Burikat, ganun, Team Burikat ng Palawan. So, marami talaga yung nagsasabi na, oo nga, ganyan-ganyan, palaway talaga yung ano na yan, yung babae na daw yan. Tapos, guys, siya pa yung may ganang magpabarangay, pabiktim talaga siya. Eh, unang-una siya naman talaga yung nag-reach out ng mga ganong issue, kaya nag-away-away yung Team Burikat, diba? Kaya nga may pagkakataon sana yun na ma maayos pa yung re- relasyon ng pagkakaibigan ni Japeth Burikat at saka ni James Burikat. So, ayan na nga guys. Ito naman yung ate niya kasi sawsawera. Sawsawera, sawsawera talaga siya. So, lahat naman tayo pwede makisawsaw, di ba? Kahit nga ako nakikisawsaw ako. Pero kumbaga hinanakit ko to guys, di ba? Kahit naman siguro kayo pwede kayo mag, uh, mag, mag-content, mag-vlog, ganun na, ganun, ganun, mga reaction video nyo. So, ayan na nga. <laughs> Nawala na ako. So, yun na nga guys, may naano ako, na inasagap ako na ano, panindigan na natin pagiging marites, sabi nga ni An-An. <laughs> Shout out po sa iyo, An-An. So talaga eh, inano mo, ta- inano mo pa talaga ako na marites ha. So ayan guys, andito lang ako naka <laughs> Naglalaba nga kasi po ako. Ayan, dito ako sa likod namin. Ay, may kripo, may ano dito, may tambakan. So ito yung labahan namin papunta doon hall. So ayun na nga guys. So siya pa talaga yung ano, yung may gana talaga na magpabarangay guys. May nasagap kasi ako na chismis. Sabi, be, ganyan-ganyan daw. Ah, may hearing daw si James ngayon sa barangay. Ay, bukas daw sa barangay kasi kasi ganyan-ganyan. Nagpaano daw, nagpaba, nagpabarangay daw si ano yung ate ni Japeth Burikat, yung babae na Burikat, nagpaano daw, nagpabarangay daw si James, binarangay daw, sabi. Diyos ko, nasa isip ko, siya pa talaga <laughs> nagpabarangay. <laughs> So, ayun na guys, di ba? Ang kapal talaga ng pagmumukha niya. Siya, siya talaga yung nagpabarangay kay, kay James Burikat. Ta- samantala siya naman talaga yung nag-una, nag-umpisa ng mga chismis-chismis na yan. So, ma maayos pa naman sana yung relasyon ng dalawang mga Burikat na yan kung hindi siya naka- nakialam talaga, di ba?
So unang-una siya, siya talaga yung nakialam. Tapos ngayon na nababash siya sa social media, nababash siya ng mga tao, nababash siya ng mga kapitbahay niya. Nagpabarangay pa siya pa yung may ano, yung may gana magpabarangay doon sa kanila, <laughs> di ba? <laughs> Pinabarangay pa daw si ano si James Burikat. Diyos ko naman. Di ba nasaan ba yung utak niya? So kumbaga nag, nag-ano pa siya, nag nag-teacher-teacheran pa siya kung hindi man lang niya naiisip yung mga bagay-bagay na nandyan sa kinakaharap niya, di ba? Eh, unang-una, nasa social media tayo. Pwede, kahit sino pwede mag-comment, kahit sino pwede mag-comment uh, ng mga masasama. Eh, syempre, kumbaga, pabiktim naman talaga tong si, ano, si yung ate ni Japeth Burikat. So, ayan, siya pa talaga yung, ano, nagpabarangay kay James, James Burikat. <laughs> So, ang kapal talaga ng pagmumukha ni, ano, no, ng ate ni, ano, Japeth Burikat. So, yun guys, yun ang aking, ano, yun yung nasagap kong chika minute kasi uh, may nagsabi sa akin na, uy, B, ganyan-ganyan, may ano daw, may hearing daw sila sa barangay ngayon si James. Ay, bukas daw si James Burikat kasi, ano, pinabarangay daw ni yung Dina yan, na babae na Burikat. So, ayan guys, so, uh, tapos siya pa yung may gana ganun-ganon na. Parang yung mga nagko-comment pa doon sa ano, parang luka-luka daw si, ano, si, yung Dina yan, yung ate ni <laughs> Japeth. Kasi kung ano-ano daw mga sinasabi doon sa comment, ano, sec- comment section, eh, unang-una siya naman talaga yung nag-umpisa ng mga chismis, kaya nag-away, nag-away yung dalawang magkakaibigan, di ba? Kasi sulsul, sinusulsul, oh, although nandyan tayo sa ano, kapatid natin dyan, kumbaga magkapatid sila, dapat hindi ka nagsusulsul ng mga masasama din. Kumbaga, oh, ganun-ganun dapat ikaw yung ate, ikaw yung, ah, kumbaga may pinag-aralan ka kasi education ka nga, di ba? Dapat may, kung may pinag-aralan ka, aanuin mo yung ate mo na, ay yung kapatid mo si Japeth na, ganyan-ganyan, bi, pag-usapan niyo yung mga ganyan, huwag kayo mag-away kasi kumbaga unang-una malaki yung utang na loob natin yan kay James, ganun kasi kumbaga siya yung nagtulong sa atin ng uh, kung saan tayo ngayon. Dapat ganun na lang dapat siya, di ba? O, di ba? Naiisip niyo ba yun? O, dapat ganun na lang talaga yung pasasalamat niya kay uh, James. Tapos guys, ayan na nga. So, bahala na natin kasi kumbaga, uh, bahala na siya dun kasi sa kanya naman yun eh. <laughs> So, ayan na guys. So, andito na tayo. So, ayan na nga. Nagpapasalamat ako sa inyo guys kasi kumbaga may mga nag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Mga eighty plus na siguro yung mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Bagong subscriber ko sa aking YouTube channel. So, nagpapasalamat ako sa mga bago kong subscriber. Kahit mga yung luma pang subscriber ko, maraming salamat po sa inyo guys ha. Tapos yung mga hindi nag-skip ng aking mga ads, ayan, maraming salamat kasi malaking tulong yan kahit isang ads yan. Mara- malaking tulong na rin yan pag hindi nyo i-skip yung mga ads. So, Ayan guys, maraming salamat talaga paulit-ulit. So, at saka guys, nagpapasalamat din ako kay Nanay Marites na kay James, si Nanay Mother, kasi shinout out niya din ako sa kanilang vlog. O kahit papano, di ba, sina-shout out nila ako. So, ayan po, shout out po sa lahat ng Team Burikat. So, ayan, nandito lang ako, hindi, hindi, hindi ako mag-isip sa mga ads ninyo kahit mahaba pa yung ibang ads. <laughs> Lalong-lalo na yung mga ibang bansang ads. So, umaabot pa siya ng four minutes, be. So, pero okay lang kasi, kumbaga, support ko yan sa kanila kasi, syempre, Team Burikat. <laughs> So, ayan guys. So, maraming salamat sa mga bago kong subscriber. At saka maraming salamat kay Anna sa pag-shoutout sa akin at saka kay Nanay Marites. So, ayan guys, update lang ako sa aking YouTube channel. <laughs> So, nandito lang ako sa likod, naglalaba pa. So, nag, uh, nagsasabon pa ako. So, nagpapagiling pa. So, ayan, maraming salamat sa mga bago nating subscriber dyan. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung aking pagva-vlog. Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga out there. So, hanggang dito na lang muna. Bye!